Aming Amang nasa langit, maraming salamat po sa bagong umagang ito, ang unang araw ng linggo. Salamat sa panibagong paghinga, panibagong pag-asa, at panibagong lakas. Salamat sa proteksyon mo sa buong nakaraang linggo at sa mga biyayang hindi namin laging namamalayan. Panginoon, ihanda mo po ang aming mga puso't isipan para sa mga susunod na araw. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, Ikaw nawa ang maging gabay at lakas. Linisin mo ang aming mga puso mula sa alinmang galit, pag-aalala, o pagdududa. Palitan mo ito ng kapayapaan, kagalakan, at pagtitiwala sa iyo. Kung may mga pagsubok mang darating, turuan mo kaming humawak sa iyong mga pangako. Kung may mga pagpapala, turuan mo kaming maging mapagpasalamat at maging pagpapala rin sa iba. Bigyan mo kami ng karunungan para sa bawat desisyon at tapang para sa bawat hamon. Samahan mo po kami sa buong linggong ito, sa trabaho, sa bahay, sa simbahan, at sa pakikitungo sa aming kapwa. Sa linggong ito, Panginoon, nais po naming magsimula muli. May mas malalim na pananampalataya, mas malawak na pang-unawa, at mas matibay na pagmamahal sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen.